Good morning mga trop. So time check natin mga trops, uh, five A M. So magpagas muna tayo mga trops. Ah, uh, sorry na nandito pala tayo ngayon sa Petron. Ah, uh, nagpagas lang tayo mga trops dahil wala nang gas. Ah, uh, for today mga trops, ah, uh, nagdala tayo ng sasakyan dahil ah, uh, pupunta tayo ng L T O mga trops. So abang-abangan nyo yun mga trops. Ah. Ito mga trops, yung dala natin sa sasakyan mga trops, ah, ipaparehistro natin to sa L T O. Kaya ayun, so ulitin ko mga trops, good morning, good morning sa ating lahat dyan sa nagbibiyahe na ngayon. Ah, kunting-kunting ingat lang, ingat-ingat lang lagi sa mga kalsada. Kasi mahirap na. Ayan. So ito mga trops, ah, pag mga ganitong oras mga trops, ah, nandito pala tayo ngayon sa may ano mga trops, sa Cainta, going to Makati tayo dahil ah, doon natin to ipaparegister sa Makati. So ayan, so sana pag mga ganitong oras mga katrops, ah, mga five, ah, sana ah, wala pang ganon traffic kasi pero bihira lang yan mga trops na ano, dahil ito talaga yung kumbaga yung galing doon sa may Angono, lahat na doon ba, Taytay, Antipolo, ito yung kumbaga ito yung main road mga trops, ah, ito yung talaga yung madaling daanan ng mga sasakyan, lalo na yung nagko-commute. So bihira lang dito mga trops na walang traffic. So pag mga ganitong oras, lalo na pag ganun Monday to Friday. So Thursday ngayon mga trops, ah, sana walang traffic. So kumbaga sa ninety percent lang talaga mga trops na ano, ten percent na lang sa one hundred percent, ten percent na lang talaga ang walang traffic. So sab-, sabi nga nila mga trops na himala daw mga trops pag walang <laughs> traffic. Pero pag Saturday at saka Sunday mga trops, pag mga ganitong oras, ayun, so one hundred percent talaga yan mga trops na wala siyang traffic. So ang matraffic dito mga trops, pag mga ganito, simula pa lang dito hanggang doon na sa may C five, pag malas-malasin ka pa doon sa C five, sobrang traffic din doon pagdating mo doon. Kasi mga malaki ng sasakyan.
Kaya aabutin ka doon ng mga isang oras mahigit, mga isang oras fifteen minutes, isang oras thirty minutes. Kaya yan yung ano mga troops, ah, yan yung takbo niya. Kung magmotor ka naman mga troops, ah, galing ka ng Cainta to Makati, ah, pinakaano lang yun mga troops, mga thirty to forty minutes. Yan, pero yung mga ganyang thirty to forty minutes mga troops, ah, ano kung nagmumotor ka, ah, ano lang yan mga troops, kumbaga ang V I P lang yan na takbo, so hindi ka talaga nagmamadali nung nun. Pero kung magmadali ka naman, kaya naman kuhain ng thirty minutes lang, twenty-five to thirty minutes. Kasi ah, araw-araw ko na yan mga katrops, nagmumotor lang ako. Kaya ayun, parang tansyado ko na yung oras na yan. Pero madalas talaga mga trops, thirty to forty minutes, dahil yung takbo ko mga katrops, pang ano lang, ah, pang V I P. Ah, kung napapanood nyo mga trops, yung lagi kong dinadala, yung X R M na one to five na may clutch, ayun. Yan yung araw-araw kong binibiyahe, trabaho pa uwi. Dahil ayaw ko magdala ng sasakyan, kaya sobrang traffic. Kaya ayun. So abang-abangan yung mga trops dahil ah, pinalagyan ko yun ng lagayan ng cellphone. Ah, ayan, inaayos ko lang muna para uuwi tayo o saan tayo magpunta na gagamitin natin yung motor. Ah, mayroon, mayroon akong i-upload ah, para sa mga subscribers natin. Yay. And followers natin. Kaya yun. So malapit na yung matapos mga trops. Ah, kunting ipon na lang. <laughs> Dahil bibigyan pa, labi, ah, bibili pa tayo ng yung maganda talagang lagayan ng cellphone kasi ah, di talaga maiwasan na mapasok ka sa butas. May mga butas-butas kasi yung mga kalsada na dinaanan mo. Ah, biglang umalog, baka biglang mahulog, ah, sayang naman yung cellphone. Kaya naghanap ako ng magandang lagayan ng cellphone. Pero yung ilagay kong cellphone mga trops, ah, kumbaga mag-D I Y tayo mga trops, ah, hindi yung yung madalas yung nakikita, yung mga ginagamit nila sa motor, yung ah, parang may tornilyo, ah, pinipihit lang, tapos pinaluwagan. Ah, yung anuhin natin, mag-D I Y tayo ng hindi yon yung ano, ah, lagayan talaga ng cellphone, yung sa mga sasakyan na iniipit talaga siya. Ah, kumbaga mayroong spring na maglalak. Ah, yan yung i ano natin, ah, ilagay natin doon sa motor natin. So mayroon na akong ano doon, ah, kung baga brace niya, ah, lagayan. So yung sa cellphone na lang yung ano niya.
Kulang. Kaya ito na yung mga trops. So nag-umpisa na ano mga trops. Ah, nag-umpisa na ng traffic. Grabe. Ayan o. Paakyat tayo ng bridge mga trops dito. Pero nasa dito pa tayo sa may Rosario banda mga trops. Kasi dito yun magsimula ang traffic mga trops dahil ah, sakayan kasi dito ng mga tao. Tapos yung iba naman naghihinto, ah, hindi naman tumatakbo, nag-pick up ng pasahero. Kaya ayun, so paumaga na, marami ng mga sasakyan, paglabasan na. Kaya yun ang resulta. Kaya mga trops, so abang-abangan nyo mga trops next video ko mga trops dahil uh, magbi-video tayo. Uh, next video natin, uh, mag-video tayo dun sa may L T O registration, uh, pa-register tayo ng sasakyan. So siya nga pala mga trops, uh, kahapon uh, wala tayong video kahapon kasi grabe super lakas talaga ng ulan. Uh, yung airport natin kahapon, uh, binigay ko sa kasama ko, uh, hindi na ako nagpunta doon dahil uh, mayroon pa akong pa B G C. Kaya ayun, so binigay ko na sa kanya at saka hindi na ako nag ano kasi sobrang traffic. Ay mga trops, so thank you for watching mga trops. Uh, ulitin ko mga trops, uh, ingat po tayong lahat. God bless. Good morning, happy morning mga trops. Bye bye.